Uy, teka. Grabe naman guys. Sobrang sama ng panaginip ko. Parang nanaginip ako. Nagkaroon daw ng ano dito, mga tornado. Naku, naku, lumabas nga tayo ng bahay guys. Tingnan natin yung paligid natin. Oh, wait lang. Eh, maaliwalas naman yung panahon na. <laughs> Hindi naman pala ganun ka ano, kapangit. Pero wait lang, bakit naman ganito na yung bahay dito? Hindi na dito yung bahay ni Crush ah. Naku, naku, baka mamaya eh lumipat na sila. Naku naman. Eh baka mamaya makita rin pala natin siya dun sa may playground ng BROOKHAVEN. <laughs> Tara, tara, puntahan natin siya guys. Pero bago natin siya hanapin, make sure muna na nakapag-like ka na at nakapag-subscribe ka na para makita kita dito sa BROOKHAVEN. Dali, dali, like at subscribe mo na yan. <laughs> Tara guys, magmotor tayo. Papunta tayo dun sa may playground. Uy, grabe naman yung motor ko. Nakapark dun sa may aking parking lot. <laughs> Napakalupit. Pero yun nga no, tara bumaba na tayo dito guys. Ayun no. Uy, grabe yung kalsada dito. Napakatarik boy. <laughs> Pababa. Teka, yan, nandito na ako sa may playground. Hanapin natin si Crush. Baka nandito siya. <laughs> Oh, wait lang. May lalaki dito umaapoy oh. Tapos naglalaro sila sa swimming pool. Wow, grabe. Tingnan nyo guys, oh, buti hindi namamatay yung apoy niya sa ulo. Kasi tubig yun, di ba? Dapat mamamatay yun eh. <laughs> Grabe, ang galing naman ng lalaki na to. Hindi namamatay yung apoy niya. Siguro nagmamagic siya boy. <laughs> Tsaka ito pa, meron siyang tropang babae. Wow, may buntot. Ano kasi Goku? <laughs> Napaka-cute niya guys oh. Tignan niyo yung itsura niya. Parang magiging crush ko din to ah. <laughs> Pero joke lang yun, hindi pwedeng maraming ganon. <laughs> Teka, asa na kaya yun crush natin? Tara, maglibot-libot pa tayo guys. Baka mahanap natin siya. Eto, nandito sa may fountain oh. Wait lang boy, ito dami, may babae pa dito. <laughs> Grabe, napaka-cute naman niya. Ang dami kong mga nakikita dito sa may park ng BROOKHAVEN ng mga magagandang babae. <laughs> Pero wait lang, ano to? Parang may nagmamyaw-meow dito. Why, isa ba tong pusa? Ba't parang dinosaur? <laughs> What? Ang liit-liit.
Ah.
Sino kaya to boy? <laughs> Uy, sino ka?
Ay, di mo ba ako nakikilala?
Lah, parang naano ko ta, nabobosesan kita. Parang ikaw yung si ano ah. Sino nga ba yun guys? Nakalimutan ko. Ano bang pangalan mo, Boy Liit? <laughs>
Ako si Boy Imbo. Ayan o, tingnan mo naka-costume ako rito.
What, boy, boy ko ba yan? Ba't naging ganyan ka? Siguro nag-magic ka tapos bigla kang lumiit.
Oo, ayan o, may dala kasi akong pusa dito. Ayan o, nakikita mo ba?
Parang hindi naman yan pusa. Parang isang dinosaur yan eh. <laughs>
Yan o, nasa ilalim ko, pusa.
Saan? Tingin nga, wag kang tumalon. Teka, what? May pusa nga guys. Ang liit-liit. <laughs> Oy, Boy Imbo, nakita mo ba yung crush ko dito?
Ay, sino ba yung crush mo?
Yung kapitbahay ko nakaraan. Kaso nawala na yung bahay nila, tinibag.
Ah, ganun. Eh, saan ka pupunta? Bakit? Anong ginagawa mo dito sa BROOKHAVEN?
Eh, nahanap ko nga siya. Kapag wala siya, siguro pupunta na lang ako sa may gym. Magpapalaki ng katawan.
What? Eh, pwede ba ako sumama dyan? Gusto ko rin magpalaki ng katawan. Tingnan mo, lumiit na ako dito.
Pwede yan. Tara, sumunod ka sa akin, Boy Imbo. Tutulungan kita para maging malaki.
Oo, kakainin ko yung mga tao dyan.
Ay teka, dito pala yung ano, yung gym. <laughs> Sa may kabila lang yun, no stoplight. Sumunod ka lang sa akin.
What? Hindi dyan yung gym. Dito yung sa kabila.
Dito kaya, eto, nakikita mo ba yan? Papasok tayo dito. Tapos sa may second floor, eh dito na yung gym station. <laughs>
What? Asan yung gym dito? Eh, bakit walang mga tao?
Eh syempre, alam ko naman yung mga tao ngayon busy kasi Sunday, nagpupunta sila sa mga mall.
What? Sunday? Eh, tinan mo, walang tao dito. Eh, pwede ba ako magbuhat-buhat dito?
Oo, o game, tuturuan na kita dito, Boy Imbo. Pero alisin mo muna yung costume mo. Ay, wag yan. Masyado pang mabigat yan, Boy Imbo.
Oh no, tulungan mo ako. <laughs> Ang bigat nito, di ako makaalis.
Oo, tatanggalin na natin. Wag kasi yan, mabigat pa yan eh.
Buti na lang, tinulungan mo ako. Kung hindi, naipit na ako niyan.
Oo, dahil maliit ka pa, eto mo nang gagawin mo. Eh no, nakikita mo ba yung maliit na dumbbell? Ayaw mo na yun sa'yo. Dali, dali.
What? Maliit? Ang liit naman nito.
Oo, bilis, kunin mo. Yun guys, tinutulungan natin si Boy Imbo.
Uy.
Isa lang muna sa'yo ha, mo muna dadalawain. Mabigat masyado yan.
Oo, isa lang. Eh, ang bigat-bigat na nito.
Oo, ngayon ako, malaki na ako. Kaya ito na yung gagawin ko. Ah, bigat na ito, boy. Grabe, sobrang bigat na ito, Boy Imbo. Panoorin mo ako.
What? Tingin nga, grabe, ang lakas mo naman. <laughs> Eh, nabubuhat mo yan, sobrang bigat niyan ah.
Eh syempre, ganun talaga pag lagi na nagpupunta dito. Ayun no, nakakailan na ako. Okay na siguro to. Uy, nakapag-isang rep na ako. Boy Imbo, eh iwan mo na kita dito ba. Magpalaki ka lang muna na magpalaki ng katawan.
O sige, mamaya pagbalik mo dito ay malaki na ako.
Dapat lang ah. <laughs> Tara guys, iwan man natin si Boy Imbo dyan. Eh may naisip kasi ko ngayong araw. Kaso gabi pa lang ngayon. <laughs> Bukas ko na lang gagawin siguro. Ang gagawin ko ay magpapanggap akong mahirap. Mamamalimos tayo. At kung sino ang magbibigay sa atin ng pera, eh tutulungan din natin sila. <laughs> Tara guys, maghanap tayo dito ng mga tropa, no? Eto, ang dami ditong mga tao. Sigurado, magkakapera tayo dito kapag nanglimos tayo. Eto guys, oh, may lalaki dito parang mayaman. Tingnan natin to ng pera. <laughs> Ito. Tropa, tropa. Pwede naman makahingi sa'yo ng pera.
Nako tropa, wala akong pera dito. Umalis ka na. Mukha ka namang hindi pulubi. Yung damit mo, ang linis-linis oh.
Naku, yung damit ko pala malinis. Naku naman, tropa. Eh kasi ano ka ba, kakalaba lang na ito. Kaya malinis pa. Pero wala talaga akong pera, tropa.
Di, umalis ka na dito. Sa iba ka naman malimos.
O naku, sungit naman na ito ni tropa. Di man ako binigyan. Grabe naman yon. Teka, ano kayang kailangan natin gawin? Mag-isip tayo ng paraan guys, para mabibigyan talaga tayo. Siguro kailangan natin magbihis na parang pulubi. <laughs> Tama, tama. Teka, kukunin ko muna yung motor ko. Uwi muna ako sa bahay. Para magbibihis ako ng parang pulubi. Dapat yung parang gusot-gusot at sira-sira. Para talagang bibigyan nila tayo kapag nanghingi. <laughs> Tara guys, pumunta na tayo dito sa may bahay natin, boy.
Hala, hala, parang may nag-rob daw sa bahay natin guys. Teka, tignan nyo yung aking bolt. Oh no. Paano na to? Sino kayang kumuha ng mga pera ko dito na gagamitin kong pantulong sana sa mga ipaprank natin? Naku, naku, i-report ko to sa police guys kung sino ang nagkuha ng mga pera natin. Tara, tara guys, pumunta muna tayo sa police station. <laughs> Ako naman, ayun sana yung pantutulong ko sa mga kapwa mga ano eh, pulubi. Kaso naman, narob pa yung aking bahay. Tara, tara, bilisan natin sa police station. Pero teka boy, kailangan ko muna daanan si Boy Imbo para may kasama ko pumunta sa police station. <laughs> Teka, tara magmadali na tayo. Park muna natin to dito guys. Takbo, takbo. Boy Imbo, nasan ka na? Boy Imbo, ang laki mo na.
Andito ka na pala. <chuckles> Eh, buti naman dumating ka na. Ayan oh, tingnan mo ako dito. Eh, nabubuhat ko na 'tong malaking barbell na 'to.
Kaya nga, nice one Boy Imbo. Pero samahan mo muna ako sa police station. Dali, dali.
Bakit ka naman pupunta sa police station?
Basta, basta, may nag-rob ng bahay ko. Kailangan ko isumbong yun sa police.
What? May nag-rob sa bahay mo? Eh, sino yun?
Hindi ko nga rin kilala. Tara, umakas ka na sa akin. Malapit lang naman yung police department dito. Eh, dito lang yun sa tabi ng park. Tara, tara, ito na. Bantayan mo muna siguro yung ano ko dito, Boy Imbo, ha. Yung motor ko.
Oh, sige, sige. Ako magbabantay dito. Ang laki-laki ng muscle ko. <chuckles>
Nice one, nice one. <laughs> Pero wait lang, Mr. Officer, Mr. Officer. May magre-report lang ako. Narob kasi yung bahay ko eh.
O teka, narob ka ba? Eh kanina may nagano dito, may nag-report din na nakuha nila yung pera. Baka sa'yo yun.
Uy, talaga ba, Mr. Officer? Check mo nga maigi.
O sige, check ko muna dito.
Teka, pumunta dun si Mr. Officer, oh. Hintayin natin siya kung sa atin nga ba talaga yun. <laughs> Sana atin yun.
Teka, teka, eh ano bang pangalan mo?
Pangalan ko, Mr. Officer, ako si Dave.
Uy, sakto, di nga yung pangalan dun na nakalista. O tara, sumunod ka sa akin.
Uy, Dave daw guys, oh. Wait lang. What? Eto na yung mga pera ko ah. Grabe, buti na lang nakuha niyo to, Mr. Officer.
Abay oo, mabuti na lang at may nag-report sa amin talaga ng maaga at madali namin nadakip ang kumuha.
Uy, nice one, nice one. Yung guys, gagamitin kasi natin to sa pagtulong natin sa mga tutulong din sa atin, boy. Salamat dito, Mr. Officer. Kukunin ko na yan.
O sige, sige.
One eternity later.
Eto guys, nakapagbihis na ako ng pampulube. At dala-dala ko na yung mga marami kong pera. <laughs> Tara, magsisimula ako dito sa may school. Hanap tayo ng mahingian natin ng tulong. Pero tatago ko muna to para di nila mahalata. Wait lang, may mga tao ba dito sa school? Parang wala ah. <laughs> Siguro maglilibot-libot muna ako dito guys. Maghanap pa tayo ng iba nating mahingian ng tulong. <laughs> Teka, ayun oh, ang daming mga tao dito boy. Dito tayo humingi ng tulong. <laughs> Ito, may lalaki dito. Kuya, kuya, baka pwede namang makakalimos sa'yo. Eh, di pa kasi ako kumakain.
Uy, teka, di ka pa kumakain. Eh dapat lang sa'yo yan kasi ang baho-baho mo. Kaya umalis ka na dito.
Lo, grabe naman to si kuya. Ang sungit-sungit mo naman. Ang pogi-pogi mo, tsaka laki ng katawan mo. Tapos, ikaw pa tong masungit.
Siyempre, ganun talaga kami. Kaya umalis ka na dito, boy baho.
What? Jabang naman nito. Binabahuan pa ako. Eh, di pa nga ako naliligo talaga guys eh. <laughs> Pero yun nga, maghanap tayo ng iba nating mahingi ng tulong.
Ganun ba talaga kapag malalaki yung katawan tsaka parang gwapo? Lagi na lang hindi nagiging mabait. Tara, maghanap pa tayo dito na mahingayin natin ng tulong. Tara guys, tara guys, eto, may basurahan dito. What? Meron din akong kapwa pulubi. Uy pare, pulubi ka rin. <laughs>
Uy, tropa, pulubi din ako.
Grabe, pares pala kaming pulubi dito guys. Tsaka teka, eh, nakarami ka na ba ng mga ano, napapalimos?
Wala pa nga, tropa eh. Kanina pa ako nakaupo dito, wala nagbibigay sa akin.
Naku naku, kawawa ka naman. Eh ako din, wala pa. Wala rin akong makain. Eh meron ka ba yung pagkain, tropa?
Ako, isa na lang yung pagkain ko dito. Para bukas ko pa to, tropa eh.
What? Isa na lang daw yung pagkain niya. Naku naku, hingiin natin to eh. Akin na lang yan.
O sige sige, tropa, sa'yo na lang tong pagkain ko, kunin mo.
Uy, eto guys, binigay niya sa atin. Grabe, napakabait mo naman. Sabi mo, pambukas mo pa to.
Eh okay lang yun, maghahanap na lang ako ng ibang pagkain ko bukas, tropa. Mahalaga, makakain ka na ngayon.
Uy, napakabait naman nitong pulubi na to. <laughs> Dahil dyan tropa, eh nagpa-prank lang ako. It's a prank. <laughs> Eh dahil ang gagawin ko, lahat ng tumulong sa akin, eh bibigyan ko din ng pera. Ayan o. <laughs> Eh kita mo ba yan?
Aba, totoo ba yan, tropa?
Oo, nagpapanggap lang talaga akong mahirap. <laughs> Ang ginawa ko, nagsosocial experiment lang.
Aba, napakaswerte ka naman.
O yan, dahil dyan, bibigyan kita ng 10,000. O ito, tanggapin mo. Yun guys, bibigyan natin ng pera to. Mabait kasi siya. <laughs>
Uy, salamat dito sa pera na to ah. Magagamit ko to para makabili na rin ako ng mga damit.
Uy, nice one. May natulungan na tayo guys. Buti na lang, may tumulong sa atin. At isa pa siyang pulubi na kapwa natin na nagpapanggap. Eh samantalang yung mga mayayaman doon na magaganda ang itsura at malaki ang katawan, eh ini-ignore lang tayo. Kaya kayo guys, huwag kayo mang-judge siya. Kahit ano pang klase ng mga damit nila, tulungan nyo sila boy. At yun nga, successful yung ating social experiment. Kaya huwag niyong kakalimutang i-like at mag-subscribe at maging mabait kayo. Let's go! Tara guys, tara guys, maghahanap ako ng iba ko matutulungan. Ang dami ko pang pera dito eh. Ayan oh. <laughs>